No, against the ano.
Ayan po, good morning po mga kalingap, at sa ngayon po ay nandito po tayo sa Davao City ano. So ngayon may pupuntahan po kami at uh, nakasakay lang kami, hindi namin alam kung <laughs> saan pupunta, basta sunod-sunod lang po tayo ngayon dahil uh, marami daw kami pupuntahan. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga nanonood sa ating mga viewers, sa ating uh, mga supporters. Marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuport ano. At sana po wag kayong magsawa. At siyempre po bago ang lahat, wag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Royal of Malalag, at siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan.
Dito ka.
Ayan kasi po sa ngayon mga kalingap ano, uh, galing na po kami sa doon sa Malalag at uh, kahapon pong gabi kami dumating dito. Ngayon nandito na kami sa Davao.
Moagi po Calinan.
Ayan ang mga kalingap, samahan nyo kami at uh, ngayon po ay mamamasyal tayo.
Sige na, basta Jacks in the box na.
At uh, sa ngayon po, hindi natin alam kung saan pa tayo pupunta, no?
Ah, Jacks in the sky.
So makisabay na lang po tayo sa kanila dahil sila po ang nakakaalam kung saan tayo pupunta.
Basta kana si Tuti katuod katuod na siya. Oh, siya Tuti ako yung adto naman na.
Ayan, welcome po sa ating pamasyal mga kalingap.
Sige, sige. Oh, sige na, sige na. Dili na lang mag-convoy kay samok man ang convoy.
Sa ngayon po ay nandito pa lang tayo sa Davao City at uh, yun nga po, may pupuntahan tayo na magandang uh, lugar daw yun.
Sige na.
Oh, na may G P S.
Huy, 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 huy.
Kabalo niya.
German.
Uli ura ato. Panicking na sa niya kung ano ba ako ang <laughs> try ako ang pasayro.
Alam nyo mo oh, mga kalingap, ano, kung makikita mo ang mga kahoy dito, sila ay talagang mga diretso. Ano po, hindi sila, sila mga sira. Talagang uh, uh, kasi dito nga ay walang bagyo po. Ano, merong ulan dito pero wala naman bagyo. Kaya napakaganda po talaga dito sa Davao ano. Kaya nga po ngayon ko na first time ko makarating dito ay talagang uh, mag-ahanga po kayo sa ganda ng Davao. Unang-una, napakalinis ng kapaligiran.
Ah, wala ko sila?
Wala pa sila.
Uh,
Tawagan na lang.
Ah, kami dinaanan.
Dito ba tayo? Ay na. Ay,
ayan po, unang uh, kuwan natin dito, unang istasyon.
Mo ma.
<laughs> Baga, unang uh, pasyalan po ito na dinala tayo.
Naabot nami. <laughs> Nauna mi.
Ito raw ay, dito
Hindi mo kinuhaan yung kaninang
Oh,
raw ay napakalamig.
sasakyan.
nag-shortcut si Ach.
At itinanong natin mga kalingap at uh, malamig, ma, parang bagyo raw dito.
Best driver.
Ayan po, baba na po tayo mga kalingap para makita natin ang kagandahan ng kapaligiran dito.
Nanami diri sa Jacks in the Sky. Nanami sa sky. <laughs>
<laughs>
Kailan ko niya.
Ah, naghinay-hinay daw sila kay ingon daw ta nga napatas Calinan.
Ang kala nila wala pa tayo.
Sige na, asa na mo banda? Layo pa? O tops, tama na, Ach.
Ganda.
Forward pa? Ay, hiwi di ay sorry, sorry. <laughs> Okay.
<laughs> Ano si Ach? O sige, bye-bye. Okay ra sila ma, mga bata. Nag-shortcut mi sa bypass road. Bawi daw, German. O, sige, bye-bye.
Ayan po mga kalingap, so ngayon po nandito na tayo, nakarating na tayo. Ito yung ating uh, service. So nandito na kami sa
Hoy, si, si mama.
anong kwento? Anong uh, lugar to?
Um, sa ano to kuya? Sa uh, Marilog ba ito, Ach? Marilog, Davao.
Mar Marilog, Davao. Ano to? Sur or Norte?
Ah, North, North, North Mindanao po.
Ah, North Mindanao. So nandito na po pala tayo sa North Mindanao. Ayun. Ay, alam nyo mga kalingap, ang napakalamig dito. Ito na po yung uh, aming uh, pinuntahan ngayon dito. Uh, tulad po, yan nga po, sila yung nagpabigay sa amin ng ticket para makarating dito. Kaya ito po, pinapasyal kami uh, dito sa Mindanao. Ayan po, napakaganda dito. Kasi po ano, kung iisipin nyo yung pangalan na Mindanao, akala nyo ay ma nakakatakot. Ano po, hindi naman po talaga dito nakakatakot sa, pero ito po kung para sa atin, ito po ay parang bagyo kasi ang lamig dito. Ayan po mga kalingap, nasa taas po tayo. Ayan, parang bagyo nga po ito. Ano kung sa Pilipinas parang bagyo ito. Ayan, napakasarap dito. At uh, sa ngayon nga po mga kalingap, no, uh, hindi na po ako kasa, uh, <laughs> naiwan ko na po sila Dodong doon sa Malalag kasi po ang uh, flight namin ay uh, bukas na po ano, kaya kararating lang po namin kanina dito sa Davao City. Kaya nga po hinihintay na kami dito para yun makapunta na kami dito sa North Mindanao. Ayan, nandito na po kami. Napakaganda po dito. Malamig ang hangin. Ayan po mga kalingap, samahan nyo po kami sa lahat po ng mga pupuntahan namin dito, sa lahat po ng mga papasyalan namin. At uh, huwag po kayo mag-alala, i-share ko po yung video sa inyo. Ayan, marami pong salamat.
Mm. At uh, siyempre po ano, huwag uh, natin na kalimutan po na paki-like and share po ang ating mga video mga kalingap.
Pariha gyapon.
Hmm. <laughs>
Tumon di kang mama ron.
Hi, hello. Hello.
Oh, black butterfly.
What's his name?
Isoy.
Tisoy? Ah, yes. Oh. Yan si Tisoy. Ayan. <laughs>
Ganyan. Pero parang ganyan, ano?
Ang lawak po talaga ng Mindanao, ano po, halos lahat kabundukan, kaya mahirap talagang kung dito, kung magtatago dito sa Mindanao, hindi talaga makikita.
Nakapunta kami sa Chocolate. Yeah.
Ang napakaganda dito, malamig, ang layo, ang dami. Ang laki ng Mindanao talaga.
Can I see you scratching? Napakaganda ng puno. Oh. Napakaganda nitong puno nito sa doon. Ganda oh. Napakaganda dito. Malamig dito po ano, parang Baguio ito eh. Kung sa uh, Dait, uh, kung sa Pilipinas, doon sa Manila. Yung uh, mga nakakarating po talaga dito ano, parang may may mga kaya sila. Mm. May kasama pa po kami nandun pa sa nandun pa sa hulihan. Mm. Ayan po yung mga kasama ko. Ayan o, tuba. Ayan, tuba yan. <laughs> Yan, mga tuba.
Ayan, dito po mga kalingap, hindi ko na po dito kasama sila Dodong. Yung mga uh, team po ay naiwan ko po doon sa Malalag. Kasi meron pa po silang uh, misyon. At ako nga po ay uh, iba po yung nagbigay sa akin ng ticket, kaya ayun, napa-aga yung uwi ko. At bago po kami uuwi ay ipinasyal muna po kami dito sa North uh, Mindanao. Dito po pala yung uh, pasyalan, ano, napaka lamig, napakasarap po. Yan pong mga kasama natin mga kalingap ay uh, silent viewers po ng uh, ng Rochelle. Ayan, ng Kalingap po, silent viewers sila. Ni ayaw nga po magpa kuan, uh, ayaw na nila na magpakita sa T V or sa video. At uh, okay naman po yun. Basta sabi nga nila naka live, uh, nakakuha na sila, silent uh, viewers sila. Basta nga ho ang sabi nila, naka, talaga nakasupport po sila sa buong Kalingap. Kaya ito mga nakakatuwa naman po ano.
Ayan po, kasama pa po namin yon. Ayan na.
Muna na sina Papa Mon.
Ito po pala ang North Mindanao. Kung makikita nyo po ano, ah, talagang kabundukan talaga ang Mindanao ano. Na mga bundok po siya na kakaunti pa ang tao. Kung makikita nyo po dito ay ang ah, medyo ang mga bahay dito nasa tabing kalsada. Pero bihira po yung mga bahay dito. Tulad dito, dito lang meron ng bahay. Tapos pagdating na naman sa unahan, wala. Kaya napakalawak po pala ng Mindanao ano. Uh, shout out po sa lahat ng mga viewers natin.
Isa pa lang po ito sa napupuntahan natin at marami pa pong pupuntahan tayo.
Ayan, si Amor po oh, nagkwan din, nag-enjoy din. <laughs> Ayan, akala mo talaga. <laughs> Enjoy na enjoy din siya. Mm.
Ang sarap din po pala no, kahit uh, kahit sa uh, sa ginagawa natin na halos araw-araw po tayo naghahanap po ano ng mga matutulungan. Sa ganito po ay napakasarap din na paminsan-minsan ay uh, mamasyal ka rin para sa tulad nito na makapag-enjoy po ano, enjoy uh, maka-enjoy naman, ma-enjoy naman yung sarili mo.
Na, dinhi na mi.
<laughs> Ayan po, paakyat na tayo ngayon dito sa bundok ko. Ang sarap dito. Yung mga nakasakay na sila sa taas. Huh. Ang lamig. Ang lamig din dito, no? Oo. Pangit pag maulap. Hmm.
Nakapagod na.
Oo. Hmm. Ah, dito sa may kon pala to. Oh. Ang ganda. Wow. Hmm.
Ah, makikita pala dun, oh.
Ayan. Dito na tayo. Ito po, oh. Wow. Huh. Napakalamig dito. Hindi naman. Ganda ng kon po. Oh.
Ayan, abangan nyo po mga kalingap yun pong uh, ibang ibibideo ko. Ano po kung uh, kasi medyo mahaba po ito, ano, kaya abangan nyo po mga kalingap. Maraming salamat.
Ganda kayo na.
May singaw na mainit.
May singaw na mainit para para masyado na lamig ano. Dili lang ba okay, dili kay init.
Oh. Wow.
Bugnaw.
Oh, parang hangin ma malamig ang hangin.
Mabugnaw, no?